Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat. Welcome na naman po sa ating pong sumada sa petsa. Ayan, pasensya na po sa mga ingay. At ngayon po ay susumada naman po natin ang ating petsa ngayon pong June 30, 2025. Sa lahat ng mga subscribers natin, viewers natin, sa mga bago pa lamang po dito sa ating sumada o sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisa natin ang ating sumada ngayon pong June 30. Dito po tayo sa June, yan, 6 pa rin po tayo dito. 30 sa ating petsa, 25 sa ating taon. Ayan, simplify muna natin sila. 0 plus 6 is 6, 3 plus 0 is 3, at 2 plus 5 is 7. Ganun din po sa bandang gitna. 6 plus 3 is 9, at 3 plus 7 is 10. Ganun din po sa bandang baba. 9 plus 10 is 19. Yan po yung unang numero natin. Meron tayong 19. At yung kapares nating numero, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine lang po natin sila. 6 plus 3 plus 7 is 16. Yan po yung kapares nating numero. Meron tayong 16. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede na rin po natin matayan itong kombinasyon na to. 19, 16 or 16, 19. Ayan mga idol. At yan, 2 digits sila. Kaya simplify din natin yan bago po natin sila isumada. Unahin natin ang 16. 1 plus 6 is 7. At dito sa 19, 1 plus 9 is 10. 2 digits po yung 10, kaya simplify din natin yan, kaya magiging 1 plus 0 is 1. At ito po ang ating isusumada, 7 at 1. Unahin natin isumada ang 7, kunin muna natin yung 16, sumada 16, 1 plus 6 is 7. Pwede rin dyan ang 34, sumada 34, 3 plus 4 is 7, at 25, sumada 25. 2 plus 5 is 7. At dito naman po sa 1, ayan, kunin muna natin yung 10. Sumada G's, 1 plus 0 is 1. At itong 19, sumada 19. 1 plus 9 is 10. Pwede rin po dyan ang 37. Sumada 37, 3 plus 7 is 10. At 28, sumada 28. 2 plus 8 is 10. Ayan mga idol, yan po yung mga numerong nakuha natin na pwede natin pagpilian sa ating sumada ngayon pong June 30. Yan, meron tayong 7, 16, 34, 25, 1, 10, 19, 37, at 28. Ganun pa rin po, rumble lang po natin sila. Pili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. At sa ating sample, kinuha natin dyan ng 37 and 37 and 16.
Ayan, 37, 16, 10 and 25, 10, 25, at 19 and 7. Ayan mga idol, yan po yung mga sample naman po natin nakuha sa ating sumada ngayon pong June 30. Meron tayong 37, 16, 10, 25, at 19, 7. Ayan, meron po tayong tatlong kombinasyon dyan. Kung nagustuhan po natin, pwedeng-pwede rin po natin matayin itong mga kombinasyon na nakuha natin dito. O di naman kaya sa mga naka-encircle po natin mga numero dito, rumble lang po natin sila, pili lang po tayo kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong June 30, 2025. Maraming maraming salamat po.